Mga friendship, malapit na maluto ang aking maruya. Ito mga friendship, o maruya naman. Yan. Laki-laki mga friendship ang maruya ko. seven pesos lang. Yan mga friendship. Mm. Malapit na maluto ang maruya ko. Kaya hindi yan siya mga friendship dumidikit. Yung harina, yan. Nilalagyan ko yan mga friendship ng itlog. Yan. Kaya hindi siya dumidikit ng ano, o tingnan mo, mabilis sa baliktarin mga friendship, oo. Yan. Kala mo fried chicken, ano. Maruya yan mga friendship, malapit na matapos ang maruya ko. Yan, ang paninda ko ngayon, maruya, biko, turon. Tatlong klase lang mga friendship, tapos may palamig ako. Yan o. Oh. Ito luto na to siya. Ito mga friendship, oh, luto na to siya. Oh, diba? Yan. Delicious na delicious. Yan. Ito mga friendship, yung nilagyan ko, harina at saka itlog, kunting asukal, yan lang. Tapos sinawsaw ko dyan mga friendship, tapos ilalagay na doon. Oh. Yan. Sinawsaw ko dyan. Oh, luto na siya. Okay. Malapit na siya maluto mga friendship. Yan. Ubos na ang aking ano, bye mga friendship. See you next video. Salamat sa panood sa video ko. Bye.